Hello mga made! For today's video mga made, maglinis lang naman ako ng aming mga kaldero kay puno na ng takuling. Oy, ah, kung gusto kag mag-content niya nara ka sa inyong balay, panghinlo sa inyong balay nya pangiskis og takuling para naa kay content. Aw, unsa man diay? Sinong nagsabi nga walang trabaho ang mga nanay na nasa bahay lang? Hoy mga made, marami kaming trabaho. Isa na dito ang pagkiskis ng kaldero, o di ba? Malinis mo na ang bahay mo, may content ka na, may sweldo ka pa kay Papa M. So ano pa hinihintay mo? Pag-content na. Aw. Eh, nya, nahirapan man talaga ako sa kalisod kung paano tanggalin ang mga takuling mga made. Kay grabe naman dahil ni kabaga sa ito mo. Oy, ang ginagamit ko lang pala na panlinis ay sabon at steel wool. Hoy, sa inyong mga madi, anong gamit nyong mga pangtanggal ng takuling? Banggitin nyo naman sa comment para may idea naman ako dito. At pipili ako ng top commenter. Chares! Wala man talaga ako makita na mas magandang panlinis ng kaldero kasi ito lang ang available ba. Maura gyud niya madali dali nako mga madi, pero manhinlo man pod oy. Ada basta makita lang ang puti-puti gamay nga murag mailhan lang gyud nga kaldero siya. Aw, fights na. Hindi naman importante na puputiin talaga iyan, pero kung ikaw gusto mo na pasinawon gyud ng maayo, hala kiskisi pod og maayo aron nindot ang resulta, depende na na nimo, wa may magbuot nimo. Ug bitaw mga madi, nangiskis ko og kaldero kay may nabili man ako na portable butane gas stove. Nagbutin na ako mga madi kay nahirapan man ako sa kahoy na instead na pagkain yung maluto, pati mukha ko ay naluto na rin sa sobrang init mga madi. Ay, anya abi ninyo mga madi, perting nindota man diay aning butin. Oy, dali ra kaayo maluto ang dinungag, barato ra ni nako napalit og dili gyud ka magmahay kay perting nindota ang quality with very affordable price kay tag three hundred thirty-nine pesos ra oy. Kaya ano pang hinihintay mo? Check out ka na, nasa comment section ang link. So, nagluto na din ako agad para matry ang bago kong portable butane. Kahit maaga pa, hindi ko na pinatagal pa oy kay basin diay og nay aberya o whatsoever, chares. Mm, pero in fairness mga made, okay kayo ang quality gyud. Ganahan kayo ko kay dali ra kayo mahuman og luto. Kumpara kadtong kahoy akong gamit, dugay kay ko mahuman og luto. Isa pa, aso kaayo ang kahoy, puno og anuos among dingding, pati akong ilong na puno og anuos. Alam nyo mga madi, hindi na sana ako mag-upload ng video kay Papa M, kaya lang iya man gyud ko encourage nga mag-upload na, mag-upload na ba? Alam ano hin- naman hindi ako sumagot nga sugo naman na magsweldo sa imo. Nya gi-open naman po niya akong monetization, so karon magsawa gyud mo sa akong now. Ani bahala gyud mo basta kay mag-upload ra gyud ko permente. Mayroon talagang panahon mga madi na sa tingin natin ay wala nang pag-asa. Pero sa totoo lang, kailangan lang naman talaga ng tiyaga. Mga madi, hindi naman kailangan magmadali, hindi rin karera ang buhay na kung sino yung mauna, ayun ang mananalo. Nakatunan gyud nako mga madi nga naa gyud ay tay panahon, depende na sa ato kung kabalo tal- lang gyud ta maghulat. Basta magkugi lang gyud ta sabayan og pag-ampo ug pag-alagad timan ina ninyo mga madi kay seryoso ra ko, chares.
Mana madili ako nakanon. Kimara ako.
Pag-download daw niya sa YouTube dot ha.
Pero this time mga madi, gisapot si Inday. Niandar iyang tupak, agoy. Kay kinuha ko man ang cellphone kay basta sa panahon ng pagkain ay wala talagang cellphone dapat. Anya kay mo insist man gyud siya, pero tinakot ko lang siya ng silhig kaya taod-taod ni hilom ra lagi oy. Unsa na imong gibuhat, day?
I'm I'm crazy.
Nya pagkatapos namin kumain, kinausap ko rin siya, gialam-alaman ra gyud madi. Madali naman kausapin si Inday kay very good man na siya, liwat man na sa mama, chares.